Okay.
Ayan po.
Lagi niyo akong patatawanin pag bina, pag pinanood
Ayan po. Ayan.
Apat yun, apat na sais.
ko yan.
Ayan po si Angko. Hawak ang apat na sais.
Gumagawa ng ano.
Nakabulatlat.
Yan, isa.
Slow motion, ha?
Yan.
Ipapasok ng isa-isa.
Isa.
Ayan. Oo.
Bagyan mo ng background.
Pangalawang sais. Yan po ay diamond na sais.
Yan. Diamond. Yan.
Pangatlong sais, yan po ay heart.
Speed.
Ah, spade. Spade, sorry for the inconvenience.
Yan, heart.
<laughs> Ladies and gentlemen.
Heart.
Uy, mad.
Yan.
Yan. Isa pong heart.
Yan na. Pasok na lahat yung apat na sais.
Yan. Yan. Pasok ang apat na sais.
Okay.
Oh, yan.
Nakapatong.
Ayan po mga kaibigan. Ayan, magkakahiwalay po.
Kakahiwalay, makikita nyo. Kakahiwalay.
Hernandez, walang alam.
Yan.
Kakahiwalay ang apat na sais.
Magkakahiwalay. Ayan.
Makikita nyo?
Magkakahiwalay ang apat na sais.
Pinapakita po sa camera.
Kakahiwalay ang apat na sais.
Ayan.
Oh, sige.
Sorry for the inconvenience.
Yan, yan. Pasok na.
Lumusot sa ilalim.
Na iba po, mga kaibigan, hindi po niya alam kung nasan yung sais.
Nawala! Nawala!
Nagkamali na
Ayan po. Nagka
Nawala naman!